Sariwa pa sa alaala ng setenta y kwatro anyos na si Nanay Mildred kung paano pinadapa ng superbagyong Ompong ang kanilang lugar noong two thousand eighteen. Marami sa kanilang mga kapitbahay ang nawalan ng tirahan at nagsilikas dahil sa pagguho ng lupa. Bagamat hindi ganito kalala ang sitwasyon sa kanilang barangay sa Tinongdan, may ilang pagguho rin daw ng lupa ang naitatala sa lugar.
Uh, as of now, di naglalabas nga is, ay typhoon, ada mati na is slide namahan unay nga nakubran at at least ada ti pagnaan ta tilugan. Ta dagya tatao piman, dagya kayo nga kwa uh, rinagraga di datap no makalabas la ta tilugan.
Pero pitong taon nang nakalilipas mula nang tumama ang superbagyong Ompong, hindi pa rin naisasakatuparan ng relocation para sa mahigit isang daang mga pamilyang naapektuhan. Sa pananalasa nga ng ilan pang bagyo noong mga nakaraang taon, nadagdagan pa ng nadagdagan ang mga pamilyang kailangang ma-relocate. Katunayan, umabot na ito sa mahigit tatlong daang mga pamilya.
Katatapos wala na-purchase po natin yung two hectares po. Pero uh, sabi ng C O A, hindi daw pwede yan kasi forest uh, reserve yan. Kaya hindi pa hindi pa ready for evacuation center yan. Inaayos namin yung papel, kina, nagpapatulong kami sa mga D N R para maiayos yung papel para maiproclaim po ni President na relocation site po yung uh, nabili po ng munisipyo. Ang pera po na naibili dyan po ay binigay din ng uh, N H C sa municipality. At saka uh, mayroon tayong isang uh, relocation site sa Antiquen, sa Loakan, na dati-dati yan, uh, yung unang usapan namin, uh, usapan noon, yung hindi pa ako mayor, si Mayor uh, Gojo po yan, binigay po ng Benguet Corporation yan na maging relocation site. Pero yung maumpisahan yung relocation site, yung mga development, may mga individual na nagkiklaim na sa kanila daw yon. Kaya hindi natuloy.
Ang kaso, bagamat may nabili ng lupa ang L G U para sa proyektong relocation, kailangan pa raw ng deklarasyon ng titulo ng lupa mula sa Malacanang.
That is uh, nineteen hectares. Pero yung nagpalwab kami sa sa D N R, nakita namin na yung relocation site sa ano yan, sa sa Loakan po, approved na po yan. Lahat na po ready for proclamation. Pero hindi na i-proclaim yan kasi iwan ko kung may nakialam, kaya hindi na-proclaim ni Presidente noon. Pero yung sa, sa plano po, nakita namin yung approved plan. Uh, approved plan po na yan, three point seven hectares. At kasali yan sa sinasabi ni Attorney, ay sinasabi ni Speaker uh, Alvarez na sa uh, lupa niya. Kaya sabi ng uh, D N R, kung pwede, oh, uh, pag pumunta si Speaker dito, sabi niyo, ilipat na, i, ilipat natin yung three point five.
Kasi nineteen hectares yung kiniklaim niyang uh, lupa niya. At saka lahat ng mga beneficiary doon, yung listahan po, nasa D S W D, sa opisina ni Ma'am Grace.
Unfortunately, yung socialized housing na yon na na-propose niya is nasa taas kasi siya. And the owner of the lot who donated that actually to the L G U prefers it na dapat sa baba kasi pag sa taas siya, it's near the watershed. So baka maapektuhan din yung watershed natin. So that's something also na gusto naming i- mag-conduct ng site inspection para matingnan talaga natin kung talagang feasible ba siya sa taas or pe- pwede sa baba. Kasi the owner of the lot has approached me when I was assigned in uh, N C R, and yun nga yung sinasabi niya. Uh, i-check din namin with D N R kung how far na po yung application nila for uh, patent yata, for patent dun sa D N R. So that uh, is uh, one na tinitingnan natin for uh, socialized housing. But the question of magkakaroon ba ang Itogon, magkakaroon naman po. It's just uh, we need to look into the safe na location naman para hindi mas ma-compromise po yung source of water nila. And also, uh, Itogon being part of the BLISTT, no, the Metro Baguio, uh, pwede rin po natin i-work out yun with the M BLISTDA.
Inaasahang sa susunod na buwan makakausap na nila si dating House Speaker Pantaleon Alvarez na may-ari ng nabiling three point seven hectares na relocation site. Sa ngayon ay pinoproseso na nila ang papeles ng karagdagang nabiling dalawang ektaryang lupain ng L G U sa pagitan ng Barangay Tuding at Ucab sa Itogon, Benguet. Vanessa Bugtong, R N G News.